What's up sa inyo, mga kabuga? So for today's video, ayan, galing sa mga sakit yung ibon natin at yung iba nakain ng daga. Ngayon papaliparin natin sila, ilang linggo na rin tayong hindi nakapag-load para lumakas yung resistensya nila, pakawalan natin sila ng tanghali. Yan, konti na lang, apat na lang yung pang norte natin, basa pa yung tae oh. Naanuhan tayo ng sakit, baliling, tas hindi kumakain, puro tubig lang. Ngayon, nagawa natin ng paraan, nakarecover yung iba, yung iba nagkandamatay na talaga. Tara, samahan nyo ako para pakawalan natin sila. Pakawalan na natin sila, mga kabuga. Pakawalan natin sila lahat, mga kabuga, para magkaroon sila ng lakas, resistensya ba, mga kabuga. Yan. Ito yung ibon natin. Buti yung mga pang-south natin, medyo hindi nahawa. Yung isa lang. Pakawalan natin sila, mga kabuga. Pakawalan natin sila, mga kabuga. Subukan natin. Yeah. Para makita natin yung mga galing na nila. Mga naka-recover na ito mga to, mga kabuga. Mga naka-recover na. Sayang yung ano natin, iba natin, nakasali pa naman na ano yun, Survivor sa NHPC. So wala eh. Inabot tayo ng sakit, mga kabuga. Inabot tayo ng sakit. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung adenovirus yun o kung anong sakit man. Ngayon nagkaka-recover na sila, pati yung katawan nila. All goods na ulit. Siguro mga Sabado na ako maglo-load sa NHPC para sure ball. Sobrang layo na nun, pero hahabol pa rin natin. Kailangan nilang mahabol. Ay nako. Ay nako. Yan. Itong isang to, bigay sa akin ng pinsan ko to eh. Yung isa, minitos ko, nawala. Hindi ko alam kung saan nagpunta. Naligaw. Dito. Yun. Tingnan natin sila lahat sa labas, mga kabuga. Ayan sila, mga kabuga. Bugawin natin. Yun. Liliparan sila, kabuga. Ayun sila, oh. Ayun, oh. Mga okay na yung mga yan, mga kabuga. Bubugawin pa natin yung dalawa. Ayan. Bubugawin pa natin yung dalawa, yun, oh. Yun. Ayan sila. Ayun, ayun sila, oh.
Hanapin natin sila, mga kabuga. May ranging na yung mga yan. Ayun, mga kabuga, oh. Yun, sama-sama na sila dun, mga kabuga. Mga naka-recover yan sa ano, sakit. Inubos din tayo ng daga. Ayun na sila, mga kabuga, oh. Eh, sheesh! Ba, Bertong Buga yan. Ayun, ayun sila, ayun, oh. Ayun, oh. Mga magaling na yung mga yan, mga kabuga. Solid na yan. Ayun sila, mga kabuga, oh. Eh! Eh! Ah. Sabado, handang-handa na sila. Ready ready na sila, mga kabuga. Ayun, oh. Eh! Ayan po, oh. May ibon pang maganda rito, ayun, oh. Eh, kalahi daw ng woodpecker yan, sabi. Astig yung ibon na yan, mga kabuga. May kulay pula sa ulo. Eh. Ayun, oh, yun sila, oh, mga kabuga, oh. Mga nakabawi na sila. Saan yung mga warrior natin? Sama-sama na yun, mga kabuga. Pang south, tsaka pang norte. Yan na, mga kabuga, oh. Eee! Oh, nagdapuan na sila, mga kabuga. Mga ibon natin, mga kabuga. Gulong na naman tayo ngayon 2023. Ayan. Hindi tayo pinapalad, pero laban lang, mga kabuga. Dito ko na tatapusin tong video to, mga kabuga. Salamat.